Mga kapatid, nasan ba si Satanas at tinatawag na Lucifer? Siya ba ay nakakapunta sa kalangitan? Siya ba ay parot parito sa mundo? O siya ba ay nasa impyerno? Ngayon, alamin po natin ito sa Biblia. Sinabi dito sa John 10:10, dumarating ang magnanakaw para lang magnakaw, pumatay at magwasak. Ngunit dumating ako upang magkaroon ang mga tao ng buhay na ganap. So, sino bang tinutukoy sa Biblia na magnanakaw? Walang iba kundi si Satanas. Naparito siya upang wasakin ang buhay ng tao. At si Satanas ba ay nakakapunta doon sa kalangitan? Ito po ay mababasa po natin sa Zacarias 3 verse 1. Ang sabi po rito, pinakita sa akin ng ang Panginoon ang punong pari na si Josue na nakatayo sa harapan ng anghel ng Panginoon. Nakatayo naman sa gawing kanan niya si Satanas upang paratangan siya. Kung papansinin po natin, si Satanas ay nakapunta doon sa lugar kung nasaan po ang mga anghel upang paratangan ang tao na katulad ni Josue. Yun po ang ginagawa niya. Kaya si Satanas po, nais niyang dayain ang mga tao at wasakin. Kung papansinin po natin, nung panahon ni Eva at Adan, ang ginawa ni Satanas ay inutusan niya yung ahas na sinasabi sa Genesis chapter 3 verse 1, ang sabi dito, sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Diyos, ang ahas ang pinakatuso. Minsan tinanong ng ahas ang babae, totoo bang pinagbawalan kayo ng Diyos na kumain ng bunga ng ilan mang puno sa halamanan? So papansinin po natin, si Satanas ay gumagamit ng ahas para dayain ang tao. Kaya nga mga kapatid, na sinasabi nga sa 2 Corinthians 11 verse 3, pero nag-aalala ako na baka malinlang kayo tulad ni Eva na nalinlang ng ahas at nawala ang inyong taos-pusong hangarin na sumunod kay Kristo. Kaya nga mga kapatid, ang gusto ng kaaway ay huwag tayong sumunod.
Yun ang plano ni Lucifer, na tumalikod tayo sa pananampalataya at lumayo sa Diyos. Kaya nga po mga kapatid, ang plano ng kaaway ay to destroy, wasakin. Totoo ang sinasabi ng Biblia. Si Satanas ay sabi nga, nakakapunta pa doon sa sinasabi na langit at siya ay nakikipag-usap pa doon sa mga anghel. Pero ano ba ang sasapitin ni Satanas sa huling panahon? Ito po ay mababasa natin sa Pahayag 20 verse 1 and 2. Ang sabi po dito, pagkatapos nito, may nakita akong anghel na bumababa mula sa langit. May hawak siyang susi ng kailaliman at may malaki siyang kadena. Dinakip niya ang dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, at saka iginapos ng kadena sa loob ng 1,000 taon. So 1,000 years, ikukulong pala ang Diablo at Satanas kasama yung ahas pagdating ng last days. Pero may word kasi dito, 1,000 taon lang. At sinabi pa sa Pahayag 20 verse 3, inihuhulog siya ng anghel sa kailaliman, sa kaisinara at sinusian, at tinakpan ng pintuan upang walang mangahas na magbukas. Kaya sabi rito, napakaliwanag po, tinatakan pa ang pintuan. At sabi dito, ikinulong siya upang hindi makapandaya ng mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng 1,000 taon. Pero pagkatapos ng 1,000 taon, pakakawalan siya sa loob ng maikling panahon. So kung papansinin po natin mga kapatid na sinasabi rito na after 1,000 years, papakawalan ulit siya. Kaya sa ikinulong ng 1,000 years ay parang hindi makapandaya. Pero nakagulat po, ang sinasabi rito, after 1,000 years, pakakawalan siya. Para ano? Si Satanas ay muling makapandaya. Alam niyo po ba kung gaano kadami ang pwede niyang dayain pag siya ay nakawala na o pinakawala na at pinayagan siyang mandaya sa maikling panahon? Ito po ay mababasa natin sa Pahayag 20 verse 7 and 8. Ang sabi po rito, pagkatapos ng 1,000 taon, papapakawalan siya.
Pakakawalan si Satanas mula sa kanyang bilangguan. Lalabas siya at dadayain ang mga bansa sa buong mundo. Tatawaging Gog and Magog. Titipunin sila ni Satanas at isasama sa pakikipagdigmaan sa mga mananampalataya. At ang matitipon niyang mga sundalo ay kasing dami ng buhangin sa tabing dagat na hindi kayang bilangin. So isipin po natin mga kapatid, napakarami ang madadaya ni Satanas in the last days para udyukan niya ang mga ito na lumaban doon sa mga taong pinabanal. At sinabi pa sa verse 20, kakalat sila sa buong mundo at paliligiran nila ang kampo ng mga banal at ang pinakamamahal na lungsod. Pero pauulanan sila ng Diyos ng apoy mula sa langit at mamamatay silang lahat. Isipin mo, buong mundo kakalat sila at papaligiran nila yung mga tao, mga lingkod ng Panginoon. So akala nila, pag sobrang dami na sila at sobrang daya ng kaaway sa kanila, kaya nilang talunin ang mga lingkod ng Panginoon. Pero sabi rito, ang Diyos ang gagawa at babagsakan sila ng apoy. At sinabi pa dito sa Pahayag 20 verse 10, at si Satanas na dumaya sa kanila ay itatapon sa lawang apoy na asupre na siya ring pinagtapunan ng halimaw at ng huwad na sinungaling na propeta. Magkakasama silang parurusahan at pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Ito yung final judgment kay Satanas. Talagang hindi na siya makakawala dito. Yun ang kahantungan niya. May katapusan ang kanyang kasamaan. Pero nais kong basahin sa inyo mga kapatid na sinasabi sa Job chapter 2 verse 1 hanggang 3a. Ito po ang sinabi rito. Isang araw, muling nagtipon ang mga anghel sa presensya ng Panginoon. At muli ring sumali si Satanas. At sabi rito, muling sumali si Satanas Sinabi ng Panginoon kay Satanas, "Nasaan ka nanggaling?" Sumagot si Satanas, "Parot parito na naglilibot sa mundo." Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Napansin mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang katulad sa buong mundo. Matuwid siya, malinis ang pamumuhay, may takot sa akin at umiiwas sa kasamaan." Mga kapatid, si Satanas ay nakakaakyat pa sa langit ngayong panahon at nakakapag-usap pa sila ng ating Diyos. Pero kung papansinin po natin, sino ang pinagmalaki ng Diyos? Yung kanyang nilalang, si Job, dahil matuwid. Hindi pinagmalaki ng Diyos kay Satanas yung earth, yung sabi nga dito, yung kalawakan o kaharian. Kundi ang totoong pinagmamalaki ng Diyos, yung mga taong naglilingkod sa Kanya. Tayo yung kasiyahan ng ating Diyos. Kaya mga kapatid, sana maging matuwid tayo kahit napakahirap ng buhay natin sa mundong ito. Magpalakas tayo sapagkat ikaw, ako, o bawat isang naglilingkod sa Panginoon at nagpapakabanal at umiiwas sa kasalanan, pinagmamalaki niya ang mga taong nagbabalik loob. Sana po mga kapatid, i-share po natin ang video ito upang makilala ng lahat na tayo po ay mahal ng Diyos at walang magagawa si Satanas. Darating ang panahon, siya ay ikukulong, parurusahan magpakailanman. God bless you po mga kapatid.